Na talagang pasaway, may procedure yun. May procedure yun dahil gusto nyo ng mura, sumunod ka sa procedure na kailangan mo may escort ka. Kung gusto mo ng mahal, wala yung problema. Labas-pasok yun. Ah, di ba? Madam Raona? At dito pa, sino ba ang makaprove na niyan? Kapag once na gusto mo maging legal dito sa Malaysia, kahit saan kang bansa, pwede ka nang pumunta. Okay, D M lang pag gusto nyo help. Hindi ako nagbo-business market dito, ha. I'm just sharing nyo kung ano narating ko. Di ba dati, gumbak lang ako? Ako pa na bumibili ng kape ko, titari ko, kasi kuripot yung asawa ko.
Exact.
Yung stingy.
Quiet, quiet.
Apa bahasa Malaysia stingy? Ha? Kudukot?
Ay, ay!
Kudukot. Kudukot may ano, may husband. Okay.
Sticky.
May son ha? Lumabas na ba?
Sticky.
Umayos ka, Shell.
Mga anak, lumabas na, patay na yun. Sikreto natin yun, ha? Nakalive kayo?
Oo! <laughs> Patay ka ngayon!
Ah, seloso siya. Lahat na lang. Diba?
Oh.
Two for, lahat na lang kinakayod mo, diba? O ano. O ngayon, meron akong Boti Birara, um, Asia.
Ginawa niya naman lahat eh.
So, dalawa ang kids ko.
Mm.
So, sana naintindihan yung iba na hindi ko natulungan dyan. In cash na needed. Hindi, hindi pa naman ako milyonarya. Next, kung milyonarya na ako, tutulungan ko lahat kayo. Kasi tatlong beses na akong kinasal.
Yes, yan si Michelle.
So, tatlong beses na rin ako mag-divorce ngayon. Masakit kaya sa bulsa. Pang-apat na to, pangkasal. Kaya nakapagod. Anyway, tonight, magta-travel na rin kami na naman.
Ikaw na, Shell.
Pa-Amerika kami. So, see you na naman sa kasal namin. Sana dumating kayo lahat.
Yes, sure yan.
Yes! Kailangan kayo may regalo mamaya, ha?
Yeah, yeah.
Ito hindi kuripot. Nasa mood lang siya. So, baka mahaba na yung salita ko.
Kaya sakyan mo na lang.
Mamaya abangan nyo si Ma'am G. Aguilar, ang ating singer.
Ay, sir.
At saka ano pang gusto nyong tulong, makakatulong tayo, i-P M nyo lang ha. Ang ating mga advertisement is para lang yan sa media life natin. Ang ating mga media partners, thank you so much. Bishi, Mahardika, pra, ano, product mo na? Ah, for beauty, andito sa kanya.
Not forget to our magazine, Sanita magazine.
Yeah, our magazine, nanti you tengok.
Yeah.
Ah, our magazine, nagka-talk sila ha, kung gusto nyong ipaano kayo.
This is what for by part two.
Part two, ha?
Yes, part two.
Okay.
But now we go to the competition. Okay, this is the real competition.
Okay.
Uh, it's a sportwear.
Okay. So, two category.
Yeah.